Marami nagtatanong pala sa akin ito at marami din nagsasabi sa akin na madam, gawan mo naman ng video yung tungkol sa mga nag-hire dyan na D H sa Pakistan. Napakarami nagtatanong sa akin ito kasi usong-uso ngayon sa TikTok to yung mga nag-hire na ang salary ay five hundred dollars pataas. Totoo yan mga kapanay, sa mga hindi naniniwala na totoo bang ganyan kalaki yung sahod sa Pakistan? Eh mahirap lang na bansa yan, ganito, ganyan. Sabihin na natin mahirap na bansa, pero syempre kahit sabihin mong mahirap yung bansa, may mayayaman doon. At ang mga nag-hire ng ganyan na ang sahod ay five hundred dollars pataas ay yung mga mayayaman. Syempre marami rin mayaman. May mga mahihirap sa Pakistan, marami, pero marami din mayaman sa Pakistan na afford nila magbayad ng Pinay na katulong. Maraming ano doon, D H. Maraming tatrabaho sa Pakistan. Merong sa factory, merong teacher, merong nurse. Iba-iba, pero mas marami talaga yung ano sila. Ah, mga sa bahay, mga nani, ganyan. At saka ang kagandahan sa Pakistan kasi, hindi rin, di ko rin mas sinasabing lahat ha, pero kadalasan ng mga naririnig ko, yung mga nagtatrabaho doon, kunwari nani ka lang, nani ka lang, hindi ka maglilinis, hindi ganun. Kunwari, tagalinis ka lang, tagalinis ka lang. Pero meron din naman na siguro pag inalat-alat ba sa amo ay all around. Pero kadalasan talaga doon, yung iba, pag nani ka lang, nani ka lang. Tapos kunwari five hundred dollars ang sahod mo. May allowance pa yon na five thousand rupees. O pag galante ang amo mo, ten thousand. Yung iba, twenty thousand. Depende nga sa amo. Meron akong kilala ang allowance siya, twenty yata, twenty-five. Basta hindi bababa ng twenty yung allowance siya. Iba pa yung sahod niya na five hundred dollars to six hundred, ganyan. Malaki ang pasahod dyan. Two years ago, nag-hire, ay three. Three years ago, simula nung nag-stop yan eh. Dati kasi, nag-hire Pinas to Pakistan. Kaso, si Digong pa nakaupo no nung nagsimulang mag-stop yan ng hiring sa Pinas, pa Pakistan. Kaya matagal na na naka-stop yung hiring. Kaya yung iba, yung mga pumupunta ngayon doon, ano yung sila, cross country. Pero mga kapanay, kung wari magko-cross country kayo, ay ingat-ingat din ha. Siguraduhin yung legit yung agency nyo na papasukan ha. Kasi baka mamaya, matengga lang kayo sa Pakistan. Okay, baka mamaya. Siyempre, pagpunta nyo sa Pakistan, hindi naman pwedeng working visa agad ang visa nyo kasi nga naka-stop, di ba? Naka-stop hiring sila from yung mga sa Pinas to ano. Kaya ang siguradong uh, ano nyo dyan, visa nyo ay tourist muna yan eh. Pero hindi rin ako siguro, pero hindi rin ako sure, pero parang ito sa pagkakaalam ko, baka pagpunta nyo cross country, baka tourist visa muna kayo, ganun. Mm. Hindi kasi hindi pwedeng working agad, ganun. Siguro pag tourist nyo, pag ano na kayo, saka siguro pag may amo na, saka siguro magiging working visa, ganun.
Pero siguraduhin nyo na okay yung totoo yung uh, agency nyo kasi baka may mamatengga lang kayo sa Pakistan o baka maya-maya mas worse, baka mamaya kung saan lang kayo dalhin, di ba? Mapano kayo? Basta siguraduhin yung legit mga kapanay. Totoo yan na maraming D H sa Pakistan. Ah, libo na ang Pilipino sa Pakistan noon pa. Marami na talaga, libo-libo na. Yung mga D H doon, mga, mga nagtatrabaho talaga doon, balik-balik na lang sila, renew na lang ng renew ng visa yan. Wala na yung bago na galing Pinas na pupuntang Pakistan na working, wala. Puro yung mga balik-balik, nagre-renew na lang yan, matatagal na sila sa Pakistan. Malaki sahod sa Pakistan ng mga Pinoy. Kahit anong trabaho, malaki. Kahit sa mall, sa salon, ganun. Meron nga sa mall doon eh. Ang laki din ng sahod niya, daan libo din sa rupees, twenty plus din sa Pinas. Eh noon pa yun, ilang taon na yun, apat na taon, limang taon, o ngayon, mas tumaas yung sahod. Dollar kasi pasahod dun eh, five hundred dollars, six hundred, ganun. Three years ago, four hundred lang yung pasahod nun eh. Ang tagal na, diba? Ngayon, five hundred na, six hundred, ganyan na daw ang sahuran. May allowance pa, may weekly off, tuwing siguro Friday ang off, ganun. Basta weekly off yan. Kaya ang ginagawa ng mga Pinay, yung iba, kumukuha sila ng apartment nila kasi mura lang ng upahan dun eh, sa Pakistan. Tapos, pag off nila, dun sila nagtatambay, dun sila nagpa-party, party, party, party. Saan nagpapahinga? Ayan mga kapanay ha, ayan, sa mga nagre-request, nagawan ko ng video, ay ito ang aking sagot sa inyong mga katanungan. Itong sinasabi ko, ay hindi rin ako one hundred percent na sure dito ha. Ngayon, kung meron akong mali na sinabi, ay comment naman kayo dyan.